Ang hari ng mga langgam, laban sa mga veteranong assassin, sino sa kanila ang mananalo sa labanan? Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Ang hari ng mga langgam na si Meruem, ang isa sa pinakamalakas na karakter na pinakilala sa atin. Unang pinakita ang karakter na ito, sa episode ninety-one, ng Hunter x Hunter twenty eleven. Siya ang pangunahing kalaban ng ating mga bida sa Chimera Ant Arc. Ang karakter na ito ay nagtataglay ng hindi masukat na lakas ng pangangatawan. Nagtataglay din ito ng pambihirang talino na kung saan tinalo niya ang lahat ng champion sa iba't ibang larangan ng board games maliban lang kay Komugi. Siya rin ang kumakatawan at sumasagisag sa tugatog ng ebolusyon ng lahat ng nilalang sa mundo. Ang Nen type naman ng karakter na ito ay kabilang sa emission. Ang aura nitong tinataglay ay sobrang lakas at sobrang nakakatakot, sapagkat sobrang dilim at nakakakilabot ang kapangyarihan nito. Pinanganak ang karakter na ito na marunong na agad gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kahit hindi ito dumaan sa matinding pagsasanay, nagtataglay na agad ito ng sarili niyang aura ng Nen, simula nang siya ay pinanganak sa mundo. Kung kaya masasabi natin na gifted ang karakter na ito, at meron na agad itong natural na talento na lumakas. Bilang hari ng mga langgam, ang kapangyarihan nitong tinataglay ay mas malakas, kumpara sa kanyang mga royal guards. At pwede niya pa itong palakasin, sa pamamagitan ng pagkonsumo nito, sa ibang mga taong gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Kung kaya masasabi natin, na walang limitasyon ang lakas ng karakter na ito, habang nakakakain ito ng ibang mga Nen user. Patunay lamang na hindi biro at basta-basta, ang lakas nitong tinataglay. Na kung saan, pinanganak talaga ang karakter na ito, para pagharian ang mundo. Alam naman natin na kinalaban ni Meruem si Chairman Netero, at hindi man lang ito nahirapan sa nasabing labanan. Na kahit pa ang nakalaban niya, ang pinakamalakas na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen, sa kanyang panahon. Ngunit alam naman natin, na kalahati na lang ang lakas ng nasabing hunter, dahil sa katandaan nitong tinataglay. Pero naging mahusay pa rin, ang pinamalas nitong lakas, laban sa hari ng mga langgam. At pagtapos ng nasabing labanan, kinonsumo ng hari ang kapangyarihan ng kanyang mga royal guards, para makaligtas ito sa kamatayan. At dahil sa bagong lakas at kapangyarihan nitong tinataglay, kinakailangan na ng puwersa ng isang buong bansa, para talunin ang hari ng mga langgam. Alam naman natin, na ang mga Chimera Ants ay nagmula sa Dark Continent, at ang mga nilalang na nakatira sa nasabing kontinente, ay hindi masukat ang lakas na tinataglay. Sapagkat ang mga nilalang na ito, ay nagagawang umunlad sa pamamagitan ng pagkonsumo at pagkain, sa ibang mga nilalang, partikular na sa mga taong nagtataglay ng aura ng Nen.
Kung kaya masasabi natin, na hindi biro at basta-basta, ang lakas ng hari ng mga langgam. Sapagkat walang limitasyon, ang lakas at kapangyarihan nitong tinataglay. Pero paano kung ang nakalaban nito ay sina Zeno at Silva Zoldyck, sino sa tingin nyo ang mananalo sa kanilang magiging labanan? Paalala lamang na ang aking mga sasabihin, ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Alam naman natin, nung inatake ng mga hunters ang palasyo kung saan tumutuloy ang mga Chimera Ant, nandun din sa nasabing lugar, sina Zeno at Silva. Sa katunayan, binayaran ni Chairman Netero ng malaking halaga si Zeno, para ilayo ang hari sa kanyang mga royal guards. Alam naman natin na nagtagumpay ito, sa misyon na inatas sa kanya, na kung saan nagawa nitong ilayo ang hari, sa kanyang mga kasamahan. Pero paano kung ang lumaban sa hari ng mga langgam, ay ang mga veteranong assassin na ating nabanggit? Kung ako ang tatanungin, para sa akin may pag-asang manalo sina Zeno at Silva sa nasabing labanan. Sapagkat hindi biro at basta-basta, ang lakas ng mga assassin na nagmula sa pamilyang Zoldyck. Lalo na ang tumatayong pinuno sa kanilang pamilya na si Silva. Dahil bihasa at dalubhasa na rin ang mga ito, sa paggamit ng kapangyarihan ng Nen. At veterano na rin ang mga ito, sa kanilang ginagamit na estilo sa pakikipaglaban. Kung kaya para sa akin, kayang manalo ng mga ito, laban sa hari ng mga langgam. At kung pisikal na lakas ang pag-uusapan, hindi magpapadaig ang mga assassin na ating nabanggit. Sapagkat hindi biro at basta-basta, ang lakas ng pangangatawan nilang tinataglay. Dahil dumaan ang mga ito sa matinding pagsasanay, na kung saan pinagtibay nila ang kanilang mga katawan, para kayanin tumanggap ng iba't ibang uri ng atake. Na kung saan, hindi sa kanila umeepekto ang mga malalakas na kuryente. Hindi rin sa kanila umeepekto ang iba't ibang uri ng lason, kahit gaano pa ito kalakas. Sapagkat sinanay talaga ang kanilang pisikal na pangangatawan, para tanggapin ang iba't ibang uri ng atake at sitwasyon. Kung kaya para sa akin, kung pisikal na lakas at tibay ng katawan ang pag-uusapan, magagawang makipagsabayan ni Zeno at Silva, sa hari ng mga langgam. Pero baka merong magsabi dyan, na si Chairman Netero na sobrang lakas na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen, madali lang natalo ng hari ng mga langgam, kaya sina Zeno at Silva wala rin pag-asang manalo sa kanya. Sa mga hindi nakakaalam, si Chairman Netero ay nasa edad isandaan at dalawampung taong gulang na, nung nakasagupa niya ang hari. At ayon pa sa kanya, dahil sa kanyang matandang edad na tinataglay, kalahati na ang nawala sa tunay niyang kapangyarihan, nung siya ay bata pa at nasa rurok pa ang kanyang lakas. Sinabi niya rin na halos magkapantay na sila ng lakas, ng kanyang mga estudyante, dahil sa katandaan. Patunay lamang, na malaki na ang nawala sa tunay na lakas at kapangyarihan, ng nasabing matandang hunter. At masasabi rin natin, na madali niya lang matatalo ang hari ng mga langgam, kung siya ay nasa rurok pa ng kanyang kalakasan.
Kung kaya para sa akin, magagawang manalo ni Zeno at Silva laban sa hari. Sapagkat kung titignan natin si SilvaZoldyck, masasabi natin na nasa rurok pa ito ng kanyang kalakasan. Dahil ang edad pa lamang ng nasabing assassin ay nasa forty-eight years old pa lamang sa current timeline. Kung kaya masasabi natin na one hundred percent pa ang tinataglay nitong pisikal na lakas at kapangyarihan sa Nen. At si Zeno naman kahit ang edad nito ay nasa sixty-nine years old na sa current timeline, napakalakas pa rin ng karakter na ito. Nagtataglay pa rin si Zeno ng hindi masukat na bilis sa pagkilos, na kahit ang pinuno ng Phantom Troupe nahirapan sa kanyang ginawang mga pag-atake. Patunay lang talaga na nasa rurok pa rin ng kanilang kalakasan ang mga assassin na nagmula sa pamilyang Zoldyck. Kung kaya para sa akin, mahihirapan ang hari ng mga langgam kapag ang dalawang karakter na ito ang sabay niyang sinagupa at nilabanan. Pero ang magpapahirap talaga kay Meruem ay ang teamwork o pagtutulungan ng dalawang veteranong assassin. Alam naman natin na palaging magkasama ang dalawang karakter na ito kapag meron silang gagawing misyon. At dahil sa kanilang mga karanasan sa pakikipaglaban sa mga malalakas na karakter, napaghusay nila ang kanilang pagtutulungan sa mga delikadong sitwasyon at labanan. Pinakita na nila ito nung nakalaban nila ang pinuno ng Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Na kung saan halos walang nagawa ang pinuno ng Spider dahil sa husay ng dalawang veteranong assassin. Kung kaya para sa akin, magagawang manalo ni Zeno at Silva sa hari ng mga langgam. Sapagkat paniguradong makakaisip sila ng estratehiya at paraan para matalo ang napakalakas na karakter na ito. Dahil hindi rin biro at basta-basta ang tinataglay na kapangyarihan sa Nen ng dalawang veteranong assassin. Na kung saan nagawa ni Silva na patayin ang isa sa pinakamalakas na Chimera Ant na si Cheeto gamit lamang ang isang atake. Kung kaya para sa akin, magagawang talunin ni Zeno at Silva ang hari ng mga langgam, ngunit hindi ito magiging madali, sapagkat napakalakas din ng karakter na ito. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa kung sino ang mananalo sa pagitan ni Meruem laban kay Zeno at SilvaZoldyck? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol, at God bless sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.